Good morning sa inyo mga pare ko. Eto, morning na morning po is nagche-check po ako <laughs> ng aking front brakes. Kasi ba naman kagabi ay napanood ko po ito.
Mo, ikot mo.
Hindi maikot yan.
Ha?
Oo.
Grabe ba?
Paano matanggal yan?
Grabe naman yan.
Di.
Ngayon ako nakakita nagka ganito yung
Yan.
Ano ba? Matanggal to.
Grabe yan.
Itaas mo kaya ikot natin doon, no?
Ikutin mo yung gulong. Ikutin mo.
Ikot mo yung gulong mo.
Ilang ano ko.
front disc brake ko.
Papunta dyan kayo.
Ano nangyari nito?
Baliktad.
Ba't gayon yan?
Sige, kaya.
Ya, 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 pababa ya, pababa.
Diyos ko Lord.
Ya, pababa. Ya, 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 ya.
Ayan,
Ano?
Blade na yan eh, oh.
tanggalin mo na dito.
<laughs>
Pwede mo lang pangahit yan eh.
Pangayan, sobrang nipis na. Oh. Tingnan mo.
Parang blade ba?
Ba't mo pinabayaan yun? Gob!
Puta dumugo.
Gob, ba't mo pinabayaan, Gob? Na ganun yung motor mo?
Palitin,
Nangyari, ano nangyari? Parang naubos
Ang tagal.
palitin na talaga yan.
ah.
Di palitin na ka.
Palitin na talaga yan.
Oo nga, tsaka talaga palitan pag ubos na. Tingnan mo naman eh. Tingnan mo.
Grabe.
Grabe naman yan. Ikot.
Oo, hindi pa natanggal yan.
Okay, hila, hila, hila.
Ikot pa, ikot pa.
Balik kayo dyan.
Ano yung sa bisikleta ko?
May, may ganun pala talaga yan yan, oh.
Bisikleta niya.
Sorry kaya.
Nadali ka ninyo to.
Tandaan lang.
Yun, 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 yun.
Tangina mo yun. Pirata kay Lumboy ka.
Kaya. Diba, ayaw please.
Ah, ano yan, dog?
Sobrang nipis na, oh.
Dong Irfan, Irfan.
Grabe naman yan, dong.
Eh, hindi na, okay na yan, hindi na magkano.
Ha?
Tatakbo na yan ng ano, hindi wala na maglalakdan.
Tatak mo yan, dahan-dahan ka nga lang. Eh, likod ka muna pa.
Ito. Oh.
Oo nga.
Yung likod, okay pa.
Oh, grabe naman to, Nyor.
Kanina, hindi ko nga ginamit yan.
Ano, mag...
Hila mo na lang yan.
Tingnan mo, magpreno pa to?
Hindi, di na, di.
Pambihira, first time ko po nakakita ng ganyan na halos parang naging blade yung kanyang disc. Yung sukat po kasi nitong ating disc, yung kanyang kapal is three millimeter. Yung kanya is uh, zero point three na lamang at talaga naman pong nakakasugat yan. At yung nangyari po sa kanya is napipiraso na pong ganun at delikadong delikado po yun. Kung yan po ay ipit dito na siya po magiging sanhi ng posibleng aksidente dahil bigla pong hihinto itong inyong gulong. Siyempre, yung pinaka worst na mangyari ay yung mawalan ka ng preno. Main reason po kung bakit po naupod ng kanyang katindi yung kanyang disc is nagkaroon na po siya ng metal to metal contact between brake pad at itong kanyang disc dahil itong kanyang brake pad ay wala na pong lining. So siguro hindi niya po nararamdaman na wala na pong lining at nagkakaroon na po siya ng metal to metal contact at dire-diretso pa rin po yung kanyang paggamit. So kulang na kulang po si kuya ng uh, maintenance at inspection. Disc natin, normal po yan na nauupod po talaga pero napakatagal po na panahon. At sa brake pad din po natin ay normal din po yan na nauupod. Pero pag ito pong brake pad natin ay nawala ng lining, ay saglit lang po na upod po itong ating disc. Kaya napaka-importante po na i-inspectionin po natin itong ating brake pad at nakalagay naman po dyan na pag ito pong guhit na to ay nawala, ibig sabihin po itong ating brake pad ay palitin na po. So ini-inspection po yan at kasama po yan sa ating P M S. So ayan mga pare ko, itong video ni Kuya ay sana po yung maging aral sa atin. Hanggang dito lang po yung ating video at inuulit ko po na huwag niyo pong kakalimutan na mag-inspection at mag-maintenance ng inyong motor.